Pila man nga ni? Gasto nimo?
4 mil.
4 mil. Ah, kini nga nimo shifter pila?
4 mil.
4 pod. Swing arm na, swing arm. Pila?
4 5 man siguro.
Mga 12. Pila ba gasto nimo ng ligid?
5.
Updated na imong rehistro de. Usa?
Expire?
Expire pod. Na.
5 ni set na tanan. 2 2 mil man ni kapin kani rang rim.
2 mil ang rim, 5. Nya ka na imong swing arm. 5 mil po na. Nakalisensya lagi. SP pa pud ka. Guya gid una gid yung mga set up ba? Sulog-sulog pumuha ng mga street bike. Trabaho ka. Wala niya, wa may problema ang trabaho. Ang problema kay ang inyong mga motor tanawa. Asa mga sa side mirror ana pod?
Oh, butangan sir.
Ha?
May butangan na nagmuhan.
Nganong wa may butanganan? Kinsa may gatanggal?
Kaya kani may butangan.
Ha?
Ang kani.
Lagi papunta na ko kinsa gatanggal na. Kinsa gapuli. Ah. Ah, ikaw. Nya, dapat katong giilis nimo katong mabutanganan. Giilisan na mo gingana usa pagkabutang side mirror ana.
Helmet lagi.
Di ba pagita ka nag-helmet?
Na mahor may na sir. Na.
Lagi nagmotor mo ba? Nindot kayo mga motor, ni naa pa kumpleto pa mga setup. Sayang kayo yung motor, nindot kayo nya di mo mag-helmet.
Oh, sorry na.
Kauban pud mo ni.
Oh, kauban na.
Kauban pud nimo ni. Oh, asa pud? Oh, wa gihapon butang side mirror ani. Ana di butanganan oh. Gitanggal lagi tuyo. Ha? Gitanggal lagi nimo tuyo. Nakalisensya lagi. SP pa pud ka. Oh, di ba po ka nag-helmet? Kabalo mo na SP pa mo. Dahil rehistro. Expire pod. Ha? Bago pa na expire. Updated na imong rehistro de. Katong usa.
Bago pa na expire?
Expire pod. Na. Mahal yung sit up ya. Tinuod lang ang rehistro 1,000 kapin na na. Kini kini be pangutana ko pila man ni ngani gasto nimo?
Mo ni 4 mil.
4 mil kini. Apil na ni set up ni. O kini ra. Kini lang 4 mil na ni. Ah, mahal ah. Ah, kini nga nimo shifter pila? 3.
4 mil.
4 pod. Ang kini kini.
1.
Swing arm na, swing arm. Pila?
4 5 man siguro.
4 4 8 mil plus mga 12. Unya, sakto pod kayo kay og mati-OP ka na 12 mil man pod ang expire registration plus no side mirror 5 mil. So naa na kay 17 nga bayro nun. Why helmet 15. So 18,500.
Oh, di ba? Nga na, mo na naon nimo mat matiupihan ka.
Puta lang sa mirror sir.
Pakita na, pwede na i-clip ano yun. Parang clip-clip ana. Kini lahi pa po ni gasto. Ah, dili na stock pila ba gasto naman ang ligid?
Na mga 5.
Kawa, mahala kayo. 5 mil. Kini mo ha. Pila ka buwan naman ang SP nimo?
Hapit ang expire sir.
Muhapit na ma-expire kanang wa pa man naka-process na ni.
Kuan blo.
Process na ni. Be. Pila gasto nimo ani kini? Kan tinuod pila gasto? 1,000. Kaning ligid. Kanang sa spoke niya ba? Rim. Pila gasto na? Ha? 1.5? Barato na nila eh?
Dili, 5 ni set na tanan.
Ha?
5 na kung set na tanan.
Ah, sing imo din eh?
Yeah, pero kanira mga kuan. 2 2 mil man nga pen kanira rim.
2 mil ang rim, ah, 5. Unya ka nang imuhang swing arm. 5 mil po na. 4 pod. Unya ang SP magkuha ka ay lisensya. Barato na na. Guguya gid yung giuna gid yung mga set up ba?
Adi na ni may barko sir.
Kaya dili ni siya ma-impound kay naman kay lisensya na kay rehistro, pero kung TOP ang among gidala, kung impounded din ni kay expire man imong rehistro, ha? Pero kini kay citation lang man atong issue ha. Butangi lang ninyo na dili man na para sa mga para po na sa inyo ha, kay una sa inyong safety og dili mo sige kabayad na nabaho man ka mo, ha? Okay na paninduta inyong motor, may problema basta kay sunod mo sa kung unsay sakto ba. Dili man na makadaot ng tanawon sa view ng side mirror kay nindot tanawon.
Ah, butangan na na sir.
Kani nya rehistro na ha, ang rehistro libo kapin na na. O kana imo ha, ayo na na pa-expire na imong SP ha. Sayang kayo. O di i-process nimo na kay sayang gid kayo kanang imong SP pila ra may magastuan na na siguro sa mga 3 ay imong lisensya mga 3 mil na imong rehistro i-renew po na kay 1,000 kapin na pa-renew motor ha. Kamay na gasto basta 1,000 wala na nakabot og 2,000. Nya kana inyong mga setup daw kay nagasto. Nya kini butang yung side mirror niya, ah, ay saktong butanganan. Tanggalan pod. Sulog-sulog pumuha ng mga street bike. Ang style niyo ana kay gusto mo mo tapok-tapok way side mirror, di ba ato mga gasolinahan, gasolinahan man no. Pag abot nyo gasolinahan, pag doon na niyo, tanggalon yung side mirror niya, tambay mo ng mga barkada niyo. Alami kaya kung motor, way side mirror. Pero pag mularga na mo, mupadagan na gani mo sa public agianan, taon yung balik. Wala yung sikreto diha.